Mga Arlott user!
Sayang ko ako sana yun. two kills in thirty minutes, three minutes. Ah, mahirap to. Try. Try, twenty daw eh. Sabi ni Madam Nicole Brad.
Tangina, natulak ako ng ano. Hindi naman ako dumikit eh.
Wait lang guys. Paano gamitin sa Dea? Wala. Practice lang.
Verify.
Ang dahilan.
Ang damage, bakit?
Ang dahilan.
Uy ko, takbo na.
Takbo ka na dyan.
Dad, magpar ka, Dad!
Oh, three minutes! Sino nag-comment dyan? Dalawang gal dalawang galaxy, three minutes, two kills. Oy, nabasa ko yun ah. Hindi, joke lang.
Nabasa daw yan, nabasa niya.
Oh, three minutes, two kills. Ay, three kills ba yun? two kills.
Ikaw, Rodel Apan, tanong ka ng tanong kung tuloy na ako. Tutuloyin mo ba ako? Visit ka. Ba't ba gusto mo malaman kung tuloy na ako?
Mema yata. Patay na ako.
Leche ka. Tanong ng tanong, tuloy ka na ba?
Ah!
Ini-spam, guys. Baliw.
Ah! Estes! Uy, heal na!
Ang ina. Weirdo.
Ang ba't na? Nice heal.
Tanong tanong guys kung tuloy na ako eh, no? Tanong tanong yan. Hindi pa, tutuloy mo ba ako, boss?
Ha! Wala, di nagbigay guys.
O sasabay ka sa akin, boss? Leche.
Di nagbigay. Walang kalaban dyan ah, kahit isa. Pre, wala S S ko guys, di sanay. Halatang hindi nag-S S, walang kalaban, hinihil niya yung kalaban turtle.
Ayo!
Tulak ako, brad.
Wala guys.
Wait lang! Tagal eh.
Di sanay guys, di sanay.
Tara, dive.
Ang dahilan, ganito.
Nauna na ako, dash.
Ang daming dahilan.
Ayan na.
Ano,
Ayan na si Marukin. Sakit.
Ito to comics ka. Wala guys,
Ah.
Huwag ka na maniwala sa mga yun.
kailangan yung mga nagko-comment mano, hirap, ang hirap paniwalaan.
Putik na yan. Muntik pa makuha yung blue ko. Kinabahan ako. Ay, side na ako, Brad.
Dad, parang na, parang di sanay S S mo, Dad, legit lang. zero four? Brad, zero four, parang di sanay.
Aw, aw, aw. Aw, aw. Woo!
Grabe, Benny.
Parang di sanay, guys.
Grabe. Kung paano na magic deck. Tapos si ano guys, si Pablo D P S guys.
Bawi nga ako sa Arlott na to.
Tapos si ano naman, si Divine para malente ron.
Out kay Badang, pre. Counter yan si Badang. Kel, TikTok mo yung kinakanta mo.
Tungino, sakit talaga!
Tsaka na, tsaka.
Buisit ang lag.
Mga Arlott user!
Patangke, Dad, patangke! Nice.
Kala ko babawi na ako guys. Ang sakit talaga.
Tara nga.
<laughs> Lagi ako binibira ng mga Arlott guys. Tangina.
Puta nga, napakalag.
Ano guys?
Buisit naman na yung turret na to.
Nakakasama ng loob.
Wait lang guys ha. Medyo focus ng konti.
Di ba ninerf yung si Arlott guys? Lagi ako kinakana ng mga Arlott guys eh.
Pabawas na lang.
Di talaga kaya guys.
G, pabuga isa. Ay, shit.
Natuto na ako guys. I've learned my lesson guys.
Wait lang.
Ang daya eh no.
Uy, sakto ito.
Tangin ng Arlott yan. Ang bilis pa tumakbo kada dash. Ayun oh.
Pinatay ko, Brad. Anong lumalayo sa healer?
Pinatay si Dad. Ginanon lang si Dad.
Wala, pinatay ko, Brad eh. Achilles, Achilles.
Ano ba yun pre?
Kung bakit laging ganito, ang maraming dahilan.
Puta nga, hindi ako makagalaw pre oh.
Wala akong, wala pa akong snipe, guys.
Hindi makagalaw pre. Lag ka pre.
Try nga. Dami nun, dami. Kung bakit sama laging dahilan. Uy, tinamaan.
Ano, grabe naman.
Grabe mang heal yun ah.
Ba't naka-Petri? Ay, ngayon ko lang nalaman.
Petri yan, damage yan pre. Kinakana nga ako niyan pre, kaya nga ako nagwawala dito eh. Sa pa nga, bawi nga oh.
Mga ano namin yung classmate natin guys eh.
Ay, walang dash! Buisit ka! Na-nerf! Walang dash! <laughs> Balang naman.
Dahilan.
Oh, ito, suyo.
Nice, Dad!
Uy, hindi umabot.
Nawala ng dash!
Uy! Ay, sorry.
Part lang
Baka last game na after nito.
Nangyari guys,
Uy! Surprise ko.
Sakit, grabe.
Kaya lang guys.
Grabe yung ano guys, Arlotti. Kailangan ng Wind of Nature? Oo.
Uy, sticker Brad.
Tara Brad, badang.
<laughs> Ano ba yung mga hero na yan, pre? Ang ina, kinakancel lang yung dash ko ng first skill nila. Tapos yung cooldown ng first skill nila, three seconds.
Okay na guys.
Anong hero yan? Ang ina naman.
Wait lang guys.
Okay na ba guys? Okay na?
Hindi ko muna tulak na naman yung first skill ko guys. Na-cancel na naman.
Uy, shit.
Ang ina ng first skill yan. Bawal lumapit. Ina!
Grabe yung mic.
Uy, thank you Nyeko Musashi sa ninety-nine.
Grabe yung kite ko guys. Grabe ako mang-kite. Grabe ako mang-kite guys.
Thank you Nyeko, Nyeko Mamushi.
Heal.
Ingay talaga ni Dad. Maingay talaga yan. Buisit yan.
Pabawas nga G. Snipe ko. Pa-fear, pa-fear.
Tangina! Pre! Tignan mo ginawa sa akin!
Kung bakit lang.
Tangina, ayoko na.
Ah!
Lahat napapasigaw ni Arlott guys. Visit niyang hero na yan.
Wisit! Dinasyan lang ako. Wala na. Nagpalit na lang ako. Normal ko na lang eh.
Uy, nakabawi.
Hmm, visit.
<laughs>
<laughs> Visit ka.
Sige, pre ah.
Sakit. Kahit sumigaw.
Oh.
Wala, wala, pangit.
Sumakit yung mukha ko, guys.
Uy, lululak.
Tulak na naman oh.
Ay, pre, wait lang, may hindi ako mamaya.
Uy, namatay yung creep.
Wait lang. Wait lang, guys. Bili tayo ng...
Uy, Lloyd, oh.
Bigay na, bigay na! Uy! Sayang! Dinagaw! Batak Arlott. Hindi guys, unexpected lang talaga. Wala kasing gumagawa niyan eh. Pag ginawa mo kasi sa tournament yan guys, parang ano, creeps.
Tuloy, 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 tuloy.
Wala ga. O, twenty-one kills. Uy, madam! Oh, nine, twenty-one kills na.
Tilted ako guys, naglalag pa.
Thank you sa worker to yarder. Madam Blink.
Visit naman, visit!
Thank you po, thank you, thank you po.
Nakakasama ng loob tong game na to guys.
Thank you po. Uy, thank you, madam.